Puno ng mangga. Uy, pre, anong ginagawa mo dyan?
Ano, nag-aantay ako bumagsak yung mangga eh.
Mangga, babaksak? Ano ka, si Juan, tamad? Kahit maghintay ka ng taon dyan, di mahulog yung mangga dyan.
Naantay ko nga eh. Di mo ba nakikita doon? Tignan mo, may falling mangoes.
Uh, oo nga, yan oh, falling mangoes.
Oh, ayun, ayun, inaantay ko nga eh.
Oh. Uy, may mahulog kaya dyan?
Oo, oh, antay ka lang dito. May mahulog ka dyan.
Sige nga, hintay tayo.
Uy!
Uy, may nahulog nga!
<laughs> Sabi ko sa'yo eh. May, ma- may mahulog na mango, tignan mo.
Grabe!
Oh, hinog pa.
Hinog pa! Effortless!
Sabi ko sa'yo eh.
Nakaganon ka lang ay may nahulog na mango.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh, may mahulog dyan eh. Kaya nga falling mangoes eh.
Ah, ayos ah.
Authentic Ilocano dish ba ang hanap mo? Pwes, hindi mo na kailangan dumayo sa norte dahil dito pa lang sa south, matatagpuan mo na ang nagsasarapang Ilocano dishes na dito nga lang matatagpuan sa Sarios Family Restaurant. At saktong-sakto nga dito pagkapunta ko, makikita mo talagang maraming kumakain. At open nga pala sila from Monday to Thursday, ten A M to eight P M at kung Friday to Sunday naman, ten A M to nine P M. At ang nakakabilib pa nga dito is yung lugar nila ay napakalawak. Kaya kung may dala kang motor o sasakyan man, pwedeng pwede dito. Ang nakakabilib pa nga dito is kung may dala kang mga bata, dahil sa lawak nga ng lugar nila is pwede silang magduyan-duyan or kaya pwede naman kayong mag-dart habang naghihintay kayo ng in-order nyo. At kitang-kita nyo naman, naka-bullseye pa tayo. Bale, dito nyo lang pala sila matatagpuan sa number one eight four Pag-asa three, Imus, Cavite. Or kung may iba pa man kayong katanungan, you can visit their official Facebook page for more inquiries. Ang una nga sa listahan ng in-order natin ay itong authentic papaitan na may halong laman loob ng kambing. Grabe guys, napakasarap nitong papaitan na to. Yung bitterness ng lasa niya, saktong-sakto talaga. Pwedeng-pwedeng pang-ulam. Pero para sa akin, mas masarap ito kung may kasamang beer. Siguradong panalong-panalo talaga yung lasa. Ang sumunod nga ay itong pulpog na ang sahog ay niyaw na liempo na nakatimpla sa suka. Ang pulpog ay isang delicacy food ng mga Ilocano, kaya pag natikman nyo ito, siguradong mapapawaw kayo dahil nga di lang ito masarap, kundi para na din kayong nadala nito papuntang Ilocos dahil sa lasa, panalong-panalo talaga. Ang ikatlo nga sa listahan natin ay itong dinengdeng na isang salita ng karaniwang ginagamit ng mga Ilocano na tumutukoy sa anumang klase ng gulay. Kaya makikita nyo dito, mas marami ang gulay kaysa sa isda. Grabe guys, ito na ata yung pinakamasarap na dinengdeng na natikman ko. Kasi yung lasa, kakaibang kakaiba talaga. Yung tipong ang hirap i-explain sa sarap. At ito naman dinakdakan na ang sahog ay maskara ng baboy na may mayo. Masasabi mo talagang napakasarap rin. Ito yung tipo ng pagkain na ang sarap ulamin at kainin. At napakasarap nitong i-partner sa kanin. Siguradong mapaparami ang kain mo. Lalo na pag sinabayin mo ito ng paborito mong drinks.
Ang ikalima nga sa in-order natin ay itong pinikpikang manok or ang tawag nila ay killing me softly dahil nga tinotorture muna nila ang manok bago lutuin. Kaya nga makikita nyo pa dito na may pasa-pasa pa talaga yung manok. Yung pinikpikang manok guys, bagay na bagay itong kainin ngayong magtatag-ulan. Dahil nga sa sobrang init ng sabaw nito ay napakasarap pa. Ang kiniktot naman or beef papaitan na ang pagkakaluto nga nito ay nilalagay lang nila yung karne pag halos nakulo na yung sabaw. Pero kung titikman nyo ito, masusurpresa kayo sa bitterness taste nito dahil nga yung blending ng sabaw at ng karne ay talagang masasabi nating meant to be sila dahil yung lasa panalo talaga. At sigurado ako, pag natikman nyo ito, siguradong babalik at babalikan nyo itong mga kinakain ko dito sa Sarios. Ang ikapito nga sa in-order natin ay itong kiniig na sisig na ang pagkakaluto nga ay pinapausukan lamang nila yung karne. Then saka nila gagawing sisig. Yung lasa nito guys ay napakamalasa talaga. Yung sweetness niya, saktong-sakto talaga pag natikman nyo. Ang huli nga ay itong bestseller nila na bagnet kare-kare na paborito ko ring ulamin mula noon pa. Ang sahog nga nila dito ay bagnet, sitaw, talong at pechay. Grabe guys, yung sauce pa lang panalo na. Kahit walang bagoong, pwedeng pwede nyo siya ulamin. At kahit nga sauce lang, pwede na talaga ulamin. Ang masarap pa dito is yung bagnet at mga gulay na once pag sinubo nyo na, sigurado akong mapapa-wow na wow talaga kayo sa sobrang sarap nito. At syempre, after nga natin kumain, umorder na rin tayo dito ng halo-halo na kung saan ang secret ingredients nila ay nahalo lang nila mismo sa yelo. Ito talaga yung masarap eh. After mo kumain at mabusog, susundan mo ng dessert para sulit na sulit yung punta mo dito. At ito nga pala yung price list nila guys. Post nyo na lang para makita nyo. Kaya ano pang hinihintay nyo, sugod na!